Ayun guys, magandang magandang araw sa inyong lahat. At dito i-interpretin natin itong nangyari, no? Na kung saan itong kaso, no? Breaking news to, Supreme Court declares VP Sara Duterte articles of impeachment is unconstitutional. So nag-interpret sila na unconstitutional ang kaso ni VP Sara, no? Dahil one-year ban rule. Yun ang sabi nila, di ba? One-year ban rule. Hindi natin alam kung saan hinugot yan, no? Ng Supreme Court yung one-year ban rule. Eh hindi pa naman nalalagay sa panganib, no? Itong si VP Sara ng trial, no? So, hindi pa siya na sasalang sa trial eh. Paano sasabihin mo na nalagay siya sa panganib? 'Di ba? Hindi pa siya nagkakaroon ng first trial eh. So, tignan natin yung interpretation ng saligang batas at yung mga jurisprudence na nakakibat sa kaso na to. Itong Supreme Court na to na hindi ko maunawaan nito na 12 justices yan out of 15, 12 dyan appointed di umano, no, ni Digong. Still in service pa yan, eh, no, mga pangalan, no? Tatlo lang dyan ang hindi. So tignan natin isa-isa rito, ha. Medyo batas to, medyo, pero sa mga lawyers, sa kahit sa Supreme Court, sana manood kayo rito. So tignan natin yung interpretation of terms. So, what does initiated means legally? Ano ibig sabihin ng initiated? Yan muna yung ano natin, ano? Kasi yung interpretation nito, the Supreme Court, oh, initiated eh. Dapat initiated. Ay, ito. Key constitutional wording. No impeachment proceedings. Oh, ano ibig sabihin nun? Wala daw dapat na impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of 1 year. Ibig sabihin nito, hindi dapat mailagay sa dalawang beses na panganib ng impeachment proceedings ang isang government official, no? More than once within a period of 1 year. Ibig sabihin nito, within the span of 1 year, no? By start of ng kanyang trial, ha? Yung start ng kanyang trial or initiation, kung ito'y diretso, dinelay eh. Kaya hindi po pwedeng sabihin mo na nag-initiate dahil dinelay ng Senate. Kaya hindi po pwedeng interpretin natin ito ng tuloy-tuloy dahil nga dinelay eh. So hindi natin alam kung saan galing yon. So Basta tandaan nyo yan, ano? 1987 Constitution Article 11, Section 35, no? No impeachment proceeding shall be initiated against the same person. Bakit ito ginawa, isinulat? Ginawa ito para yung presidente, vice president, o yung ombudsman, eh hindi tadtaran, no, ng kaso. Hindi pa nga tapos yung 1 year, may kaso na naman siya. 'Di ba? Tapusin yung 1 year tapos file-an uli siya ng kaso. Yun ang ibig sabihin nito, no? Kasi nga wala nang gagawin ang Senate, wala nang gagawin ng Congress kung hindi mag-trial na mag-trial kung walang 1 year ban rule. Kaya may 1 year ban rule. Para hindi yung kaya may 1 year para makapagpahinga naman, makapagtrabaho sila. Yun yung pinaka ano niyan, logic. Bakit 1 year ban? So sa amin, from start to filing to end verdict or dismissal, so impeachment proceeding are the complete procedure, not just a filing, not just trial, but everything. Hanggang magsimula ka, hanggang ma-dismissal or ma-verdict yan, or dismissal yan, ang impeachment proceeding ay sinasabi natin yung complete procedure. Yun yung impeachment proceedings. Kapag kaya ni kalahati, hindi natin masasabi na yan proceedings. Kailangan kompleto yan. So, eto, tignan natin yung interpretation, ano? What does initiated means legally? The Supreme Court of the Philippines already explained that is in a famous case. Initiation takes place when a verified complaint is filed and referred to the House Committee on Justice. Ito yung Francisco versus House of Representatives, GR number 6160261, November 10, 2003. Nagkaroon na sila ng tinatawag na jurisprudence ng initiated legally. Okay? Realizing that the Philippines are big syndicate, Duterte from Senate, Supreme Court, Ombudsman, Congress lang ang walang kulang. Kaya nga eh. Kompleto, no? So, ano ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito, pagka na-verified na, o dito rin, when a verified complaint, kasi inaano natin, pag verified kasi, na-verified na, sinasabi rito na yun ay ipapasa na sa, ibig sabihin, pinirmahan na. 'Di ba? Pero kung aanuin mo, initiated pa lang yan. Pero yung proceedings, dapat kasama trial at saka verdict.
'Di ba? Yun ang sinasabi ng saligang batas eh. Maliwanag na sinasabi eh. Kasi therefore, in simple terms, someone can file 1,000 complaints. Pwede kang mag-file ng 1,000 complaints eh. But if Congress does not officially accept and refer to it to committee, then no proceedings are initiated. Ganun ang interpret ng Supreme Court. Pero tayo, delikadong proceedings yan. Delikadong interpretation yan ng saligang batas. Bakit? Kasi ginawa ni, kung paano kung kagaya ni Chismoso Escudero, na dinelay niya. Di ba? Na dinelay niya yung, hindi niya sinunod yung shall forthwith. So, hindi pa rin masasabi na yon ay initiate na proceedings. Kasi walang trial eh. Hindi siya nalagay sa panganib eh. No? Kasi sinasabi rito na impeachment proceedings. Hindi naman nagkaroon ng proceed eh. Hindi naman siya nagkaroon ng trial 1 eh. Hindi siya naka-attend ng trial. Walang trial eh. So walang trial proceedings, walang proceedings na walang naganap pa. So paano mangyayari na i-interpretin yon ng Supreme Court na ganun yun? Hindi dapat mag-interpret ng kahit na sino sa procedural, no? Dito, February 5, verify, di ba? Dapat ang bilang sa February 5. Paano naging one-year ban rule kagad? Eh, July pa lang ngayon. Tapos one-year ban rule na. So, ibig sabihin, kapag nag-file ka pala, pa-upon filing lang, halimbawa ako, may kaso si Boy Ayon TV, papailan ko siya ng mahinang kaso. O nakapag-file na ako ha, nakapag-file na ako ha. O one-year ban rule na yan ha, one-year ban rule na yan ha. Hindi paunahan. Ganun ba interpretation ng saligang batas? Parang mali. Parang mali yung ini-interpret natin. Bakit? Hindi yan paunahan. Bakit? Ang sinasabi rito, what is the Supreme Court rules? The court must not allow. Hindi dapat i-allow ng court the Constitution to be used as shield by the powerful. Their job is to interpret the law not only by strict letters but by spirit and purpose of which to serve the people. This is Article 11. Kaya kami Supreme Court is the general welfare of the people. Kaya tayo may government, kaya tayo may saligang batas is to protect the welfare of the general people, hindi to protect the powerful. Kaya mali yung interpretation para sa akin ng Supreme Court. Yes, Master, absolutely correct. That is the heart of constitutional democracy. The Constitution must be interpreted to protect the rights of the people, not just the rights of the powerful. Kailangan ng pinaproteksyonan dito ay ang rights ng taong, malaman ng taong bayan yung nangyari sa pera nila.
Kaya pag mag-i-interpret ka ng saligang batas, laging favor siya sa saligang batas, laging siyang favor sa sambayanang Pilipino. Pagkat ang government is for the people, by the people, balik na naman tayo, of the people. The government created for the general welfare of the people. Kaya tayo may batas, order, law and order, para magkaroon ng social stability. Magkaroon ng social order to protect the people, the general welfare of the people. Kaya pag mag-interpret ka ng saligang batas, dapat palaging pabor sa sambayan ng nakararami, majority. Dapat pabor siya pag mag-interpret ka ng saligang batas, dapat pabor sa mga taong bayan. What legal expert says, the Constitution is living document. It must be interpreted in a way that responds to the need of society and upholds the public interest. Ibig sabihin, living document siya. Kailangan, it must adhere on the times. Katulad halimbawa, nagkaroon tayo ng ganyan kagago na Senate President, kagaya ni pangalan niyan, Chiz Escudero, na dinidelay niya, di ba? Kaya tumagal ng tumagal. Hindi niya sinusunod yung saligang batas. Siya ang unconstitutional, tapos ito sa unconstitutional. Paano nangyari yun? Kaya pabor ba ang, sino talo rito? Di ba? Ano klaseng interpretation ng 12 na inappoint ni Digong, di ba? Of uphold sa public interest. So interpretation protects only the technical rights of the accused and ignores the people's rights to accountability. That's injustice. So if the interpretation protects only the technical rights of the accused, technical rights, yung kay 1 year ban, and ignores the people's right to accountability, that is injustice, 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 that is injustice. Kapag ka pumabor ka, no? Dahil sa technical rights lang diyan sa accused na yan, at inignore mo yung people's right to accountability, pati yung 240 or 240 na pumirma, binasura mo lahat yan. Eh that is injustice. And I will not accept it. Bakit? I'm a law professor also. Nagtuturo din ako ng saligang batas. Naiintindihan ko ang saligang batas na yan ay dapat isa living document yan, must be interpreted in the way to respond the needs of the society and uphold the public trust. Eh di, public interest. Bakit? Sinasabi rito na salus populi suprema lex. Ano ibig sabihin niyan? Suprema lex. Welfare of the people is the highest law.
The welfare of the people is the highest law. The welfare of the people is the highest law. Hindi yung welfare ng mga Duterte na naglagay sa inyo dyan sa posisyon. Salus populi suprema lex. The welfare of the people is the highest law. Yan po yan eh. So ano pa? Sinasabi rito, the interpretation of the Constitution must always favor transparency, justice, accountability, public trust. That is the true spirit of democracy. Pag mag-i-interpret ka ng saligang batas, dapat yaan ay may transparency, justice, accountability, public trust. Ano ibig sabihin? Hindi yung teteknikalin mo yung ano, 240 na nag-aantay, pumirma, nag-verified niyan para sa sambayanang Pilipino. They are representative of kanya-kanyang district all over the Philippines, 214. Pagkatapos babaliwalain mo lahat yan dahil nag-interpret ka. Hindi ko alam kung paano nila in-interpret, pero ito, February 5, na verified yan at hindi pa nasusummon, so hindi pa dapat i-start yung malagay si VP Sara sa panganib. Nalalagay lang siya sa panganib once the trial starts. Kasi kailangan ganun ang interpretation natin dahil dinidelay eh. For the near future, pag in-interpret natin from the verified lang, tapos ang gagawin ng Senate, i-delay nila. So, pinutol yung tinatawag na continuity, yung shall forthwith. Pag pinutol mo yon, walang proceedings. Walang court proceedings, walang trial eh. So, dapat hindi pa kasama yun sa counting. Ang dapat na counting yan, kapag naisalang na siya sa korte. Kapag sinummon na siya ng court, yun, nalalagay na siya sa panganib. That's the start of jeopardizing, no? Kaya kung magdo-double jeopardize, no? Dalawang beses siya malalagay sa panganib. Yun ang ibig sabihin ng double jeopardy. Yung malalagay ka sa dalawang panganib eh. Sa isang kaso eh. Parang in-interpret natin ito na hindi siya dapat mailagay, no, sa loob ng isang taon dahil nga wala nang gagawin ng ano kundi mag-file na lang mag-file, di ba? Wala nang magagawin na kundi mag-trial na mag-trial, na mag-impeachment na impeachment. Wala nang magagawa ang Senado at saka Kongreso kundi mag-impeachment. Kaya nga may 1 year ban rule, di ba? Para naman na 1 year lang, isang beses lang. Pero dito, hindi nila ginawa. Dinelay and dinelay. Paano in the near future, ganun din ang gawin, i-delay din. So, hindi dapat i-interpret ito ng pagka-verified lang. Kailangan, once nag-start ang trial, yun yung proceedings. Doon mo bibilangin.
yung tinatawag na one year, kung mag-aano ka man doon sa proceedings, hindi doon sa verified. Kasi pwede palang i-delay ng Senate eh. Kung i-delay nila, dapat ang interpretation mo sa Constitution, doon sa proceedings, dapat sa proceeding, yung proceeding ng trial, hindi yung proceeding ng verified complaint. Kasi kahit mag-verified complaint yan, pag tinulugan naman yan, hindi malalagay 10 taon tinulugan. So, lalagay ba siya sa panganib? Halimbawa, nagkaroon nga ng, kung i-interpretin natin ang saligang batas ng ganito, verified complaint, start na. Paano kung tulugan ni Chiz Escudero ng 10 taon? Eh di, kahit isang taon niya lang tulugan, di wala na, oh, wala, 1 year na, eh, wala na, eh ano na, eh paano ang sambayanang Pilipino? Talo na. Di ba? Talo na. Bakit? Eh, dinelay niya eh. Kaya dapat, hindi pwedeng i-delay ang Article 11. Kaya nga shall forthwith be, kaya nga unconstitutional, ang constitutional dito si Chiz Chismoso, di ba? Siya yung nagkamali rito. O, ulitin natin, ha? Dapat nag-i-interpret ang saligang batas ng Supreme Court. The Constitution is a living document. It's may interpreted in a way that responds to the needs of society. Kung kailangan mag-adjust kayo, mag-a-adjust kayo dyan. Di ba? Eh ano nangyari? Nag-ano kayo, nagsabi kayo na hindi, meron ng parang ang dating sa akin, paano magiging 1 year ban rule kagad? Eh, February 5. Eh, wala pang February 5. So, ang ibig sabihin, may nag-file ng June or July ng impeachment. At yun ay, inano, kahit na hindi verified yun, ininterpret yon ng Supreme Court na counted kagad. Mali. Bakit mali? Eh di lahat na ng ano, mag-aano na, magpa-file kagad. Lahat ng magnanakaw dito sa gobyerno, magpa-file na kagad ng impeachment trial. 'Di ba? Ng mahinang mahina. O pag hindi niyo inano, 1 year ban rule kayo. Eh di wala na. Ano mangyayari sa batas natin? Ha, Supreme Court? Mali ho kayo rito eh. Kahit saan tignan dito eh. The Constitution must be interpreted to protect the rights of the people, not just the rights of the powerful. Di ba? Oh. Paano mo masasabi yon? Realism of the Philippines on a big syndicate, no? Duterte, no? Making mali taga idol chair. Yung halatang halata may pinaproteksyonan. Yes. Maling-mali. Kasunod na ang ombudsman, magdi-dismiss ang impeachment. Eh. Sabi ko sa inyo eh. Itong 12 na in-appoint talagang ano nila eh. Pero wala, may marami pa naman tayong bala. Tatlo pa naman yung kaso niya dun eh. At saka hindi pa rin naman yan matatapos kasi yun nga lang madidelay.
Kasi ang dinidelay niyan, tingin ko, yung eleksyon eh. Huwag malaman na ano siya, yung bank account niya, joint account nila, tumatanggap sila sa drug lord. Tumatanggap sila sa Pogo. Yun ang basa ko diyan eh. They're protecting sa VP Sara para maging presidente yan. Kaya yung bank account niya pinaproteksyonan niya, hindi impeachment. Kasi wala naman tayong magagawa na sa impeachment eh. Ang dami nila sa Senado, panalong-panalo na yan sila eh. Kaya ayaw nilang matuloy ang impeachment dahil sa bank account. Kasi open na yung bank account eh. Hindi ko alam kung paano ginawa nila sa Supreme Court. Bakit nag-interpret ang Supreme Court ng sa tingin natin maling-mali. 'Di ba? Ikaw tingin mo, kahit na grade 1 ka lang, grade 1 lang tayo rito, alam nating mali eh. Hindi natin alam kung saan hinugot yung one-year ban. 'Di ba? Kahit na sa interpretation nila mali dahil sa kanila verified eh. Doon sila nag-interpret sa verified eh. Oh? Dito sila nag-ano, kay Francisco. Sabi nila rito, initiation takes place when a verified complaint is filed and referred to the House Committee on Justice. Doon nagsisimula. Pag sinabi mo kasing verified, ibig sabihin pinirmahan yan eh. Kaya dapat alam mo kung ibig sabihin ng verified eh. Baka akala ng Supreme Court yung verified, eh, binerified lang nung nagano. Ang verified, signed and oath. Signed and take oath. Pinirmahan mo at nanumpa ka. Yun ang verified complaint. Kinakailangan na yung mga congressman, para ma-interpret mo siya as a verified complaint, kinakailangan na nag-take sila ng oath at pinirmahan nila yung verified complaint. Kaya siya verified complaint. Yung complaint na yon, magiging verified lang yon kapag ka sworn and signed in the presence of the congressman, not digitally signed, but kailangan nandoon ka. Kailangan nanunumpa ka sa harapan ng pinaka ano doon, administer, no, yung nag-administer diyan sa Congress, sa Congress. Yun ang ibig sabihin ng verified complaint. 'Di ba? So hindi ko alam kung paano nag-interpret itong Supreme Court, paano nila ginawa ng technicality to. Pero sa tingin natin, mali yung technicality na ginawa nila, saka obviously mali.
Kahit na grade 1, eh, mali yung ginawa nila. Paano magiging unconstitutional yun? Eh, verified complaint yun. At hindi po pwedeng sabihin nila na verified yung mga 1,000 na nag-file, di ba? Kahit ba 1,000 yung nag-file eh. Kung hindi mo naman tatanggapin yun dahil mga paso eh, di ba? Bakit ayaw mong tanggapin? Kasi nga mahihina, walang ebidensya, di ba? Pachi-pachi lang, di ba? Kumbaga, pinapile lang na madaling kaso, madaling ano, para makaligtas, di ba? Eh di ang pinapaboran nila yung ano, yung mga corrupt officials, which is wrong. Dapat ang pinaproteksyon nila sa sambayanang Pilipino. Kaya mali kayo rito Supreme Court eh. Makipagdebate ako sa inyo, sa totoo lang. Mali ang sa akin, mali yan ginagawa ninyong yan. Mali ang ginagawa ninyong yan. Ay, hindi nyo dapat inano yan na unconstitutional. Yung ginawa nyo ang unconstitutional. Unang-una, maliwanag ang sinasabi ng saligang batas. Di ba? Kailangan niya shall forthwith verified complaint, no? So, matindi na ang interpretation natin dito. Hindi dapat yan ano yan, ina-allow nila na maging shield yan by the powerful yung court na yan. Di ba? Paano nila in-interpret yan? So sa tingin natin, mali yung interpretation nila. Paki-like and share guys to para makarating sa Supreme Court. Ang sarap i-share sa Supreme Court nito eh. Sa totoo lang. Hindi talaga ako maka-move on dito sa sinabi ng Supreme Court na unconstitutional yon, na one-year ban. Saan nila kinuha yung one-year ban? Di ba? So guys, thank you so much and I love you all. Thank you. I love you all. Paki-like and share. Salamat kay Congressman Boy Ayon TV at kay Sir Willie Mike Lau, yung ating mga resident, no? Mga informer natin, mga agent natin yung iba dyan. Maraming salamat. So, SC nagkamali ba? Sa amin nagkamali eh. 'Di ba? Sa amin nagkamali. Tama ba, no? Hindi siya tama, mali, 'di ba? So sa amin nagkamali ka. Nagkamali ang Supreme Court. 214 yan eh, majority ng congressman ang pumirma diyan eh. 'Di ba? Verified complaint yan eh. Pagka sasabihin niyo unconstitutional dahil hindi ang gusto niyo ano yun dahil June pa lang or July may nag-post na or may nag-file na. That is procedural. Wala na kayong pakialam doon. That is your not, hindi, wala kayong mandate na ganun.
Hindi dapat pinangahimasukan ng Supreme Court ang trabaho ng congressman, ng Congress. That is not the question of the interpretation of the Constitution, of the law. Procedural eh. When it comes to procedural, walang pakialam diyan ang Supreme Court, not unless specified by the Constitution. Katulad ng short forthwith. Dapat agad-agad. Yun, pwede din questionin niya sa Supreme Court dahil may interpretation. Pero yung sa verified complaint, it is the discretion of the Congress to accept yung mga merong probable cause. Hindi po pwedeng nauna ka lang nagpasa, dapat counted kagad yun. Ano yun? Ano to? Sindikatuhan? May nagpasa na pala ng June, July, kasi 1 year ban eh. Ibig sabihin pala, kinount kagad nila kahit hindi verified. Pero sa interpretation na sa verified, sa jurisprudence na pinakita natin, kailangan verified. Eh, hindi pa naman verified yung June, July dyan eh. February 5 pa lang na verified eh. So ano ibig sabihin natin ito? Di ba? Paano nangyari yon? Eh may jurisprudence kayo. Ibig sabihin, hindi nyo sinusunod yung jurisprudence nyo. Bakit naging karoon ng one-year ban rule? Saan nyo galing yun? Yun na explain nyo ngayon. Saan nyo galing yun? Di ba? Grabe. Imbis na nag-trial na ng February 5 eh, dinelay ng dinelay. Eh di, in the near future, ganyan ang gagawin yan. Wala na mangyayari sa impeachment. Di illegal na lang. Gawin na natin legal yung pagnanakaw pagka ganyan. Palibasa, palibasa, palibasa. Di ba? Ayun guys, thank you. Paki-like and share. I love you all. Pagpalain ka ng Panginoon Diyos. Sana na-cover natin lahat. Kung may tanong kayo, paki-comment na lang. Tignan pa natin itong mga hakbangin ng Supreme Court. Pero hindi talaga ako sang-ayon dito sa ginawa ng Supreme Court sapagkat hindi ko alam kung saan nila hinugot yung one-year rule ban na yan. Eh, February 5 pa lang naman na verified. According to their jurisprudence, eh sa verified yon. Pagkatapos dito, June pa lang eh, may one-year ban na. Hindi ko maintindihan, hindi ko magets yun. Kasi dapat lagi kang pababor sa sambayanang Pilipino eh. Sa taong bayan eh. Kapag ka versus taong bayan na, Article 11 is public accountability. Pera ng <laughs> taong bayan pinag-uusapan dito. Hindi naman to criminal case eh. Hindi naman ito nakapatay yung tao o nagnakaw ng pandesal. Hindi ito criminal case or civil case eh. This is public accountability. Impeachment to eh.
Accountability pinag-uusapan dito. Tapos mag-i-interpret ang Supreme Court ng ganyan, 'di ba? Saan ka naman nakakita ng anong klaseng interpretation 'yun, 'di ba? Kahit saan niyo tignan yan, mali yung ano niyo, mali ang interpretation niyo. Yun yun talaga. So yun lang po muna at maraming salamat. I love you all. Ayun po, paki-like and